Yan. So walang takip, wala siyang filter, air filter, tsaka kadungis. So dahil na stock to, kailangan pong uh, linisin yung kanyang carburetor. Yan. Halatang halatang duming maruming marumi. So wala siyang air filter, kaya pumasok lahat ng dumi niyan. So kailangan linisin po yan. Ito. Ayan, ganyan lang siya. So dating wala nang filter yan. Ayan. Tapos to. Ayan. Yun. Tapos sure na naka-off yung fuel natin. Kasi tatagas yan pag meron. Yan, okay. So buksan natin. Okay, hawak. Pag na-stock up ng matagal, na-stock na matagal po ang genset, kailangan po yung, lalo na sa mga carb type, kailangan linisin itong mga to, carburetor niya. Ayan, para hindi kalat. So kita nyo, stock up na yung ano niya. Ayan. Ayan, stock up. Kailangan yun. Kailangan nakaganyan. Kailangan may maglalaro yan. Ayan. Okay. So lilinisin na lang natin to. Tapos yan. So kailangan natin ng carb cleaner para malinis. Okay. So dismantle muna natin to. Yun. So may spring yan. Yun. So lagay muna natin dito.
So ito lang linisin natin, napakadumi. Hmm. Kasi pumasok na yung dumi dahil walang hmm. So kailangan linisin. Overhaul. Sige. Ihi. Linisin natin ng gusto ng uh, carb cleaner. Kasi yan oh. Sobra. Wala na, hindi na magalaw. Kaya linisin to. Yan oh, stock up na. Wala na, hindi na gagalaw kasi ayan oh. Okay. Pause mo muna. Yan, carb cleaner. Tapos binabad na natin ng para konti lang yung ano, para linisin din natin. Siyempre gasolina yan. Yun. Ay grabe. Medyo lumambot na. Yan, tumigas-tigas na talaga. Ang problema natin yung plastic na nabasag dito. Dati nang basag kasi siyempre na-stock up tapos gumalaw. At saka brittle na siya. Kaya subukan natin na gawan ng paraan yan. Importante dyan, kikita nyo to, ayan. So kailangan may butas dito, yung maliit na maliit po dyan. Pag yung sprayan yung ganyan, siyempre ilayo nyo yung sa mata nyo. Eh, dito, i-video mo dito para kita. Dito, brother.
Yeah.
Oh, kita. Kita ba? May bubutas, yung butas.
Ah.
Okay na.
Okay. Yun oh.
Yan.
Okay.
Kita.
Kita. Oh, yun.
Okay, di ayos. Dun sa kabila naman, makikita dito.
Oh, yan. Sige.
Sigurado.
Yeah.
Oh.
Yan oh. Isa pa. Ayun oh.
Ayun. Yung pati dun sa dito.
Kita.
Okay. Oh, di nakasave tayo ng konting ano, final to. Yung final lang tong May mga butas. Yan. Okay naman siya, may butas naman. Madumi lang. I-post mo muna kasi gaga madumi dyan, tanggal. Yan o. Magsilabasan sa ano. Yan. Yan. Okay. Okay. So, bago namin kabit yung carburetor niya, uh, paikutin muna namin yung makina. So, binuksan ko to para makita ko. So, maluwag masyado. Yan, ito. Hindi maluwag. So, i-adjust pa natin yan. Pero titignan muna natin. Yan, original adjustment niya pa yan. Hindi pa siya nagagalaw. So, check up natin kung bakit. So, ikutin natin muna. Bago pag umikot at uh, okay siya, lagyan natin muna ng oil dun sa pinaka piston niya kasi siyempre matagal na na stock. Tapos, uh, saka na natin at uh, okay na, saka natin ilalagay yung carburetor. Okay? Okay. Total, ayan, okay. So, yan yung spark plug. Para sa ganun, yung pinaka piston niya, malagyan ng oil. Para pag uh, ikutin natin yon, malubricant. Malagyan ng lubrication. Kasi, ayan, hirap. Ah.
Ayan, naandar na.
Ayos.
Yan.
Ayan.
Yun. Ayan, oh, medyo lumuluwag na. Sige bro, kunin mo muna yung tornilyo dyan. May disformation dito. Ayan. Siguro sa katagalan, nagkaroon ng disformation dito. Kaya kahit na alignment na dito, yan oh, tumatama.
Yan.
Kaya pag yung hinigpitan to, hinigpitan yan, hinigpitan ito at saka hinigpitan yan, mas lalo na hindi mo maikot. Ayan, yan yung problema niya. Kaya ngayon, ang the best na naisip ko, uh, paluwagin natin siguro ito, lagarian na lang para gaganon siya. Tapos takpan na lang natin ng plastic.
Panibagong plastic.
Oo. Kasi deformation, oh. Ayan, oh. Ayan. Kasi tumatama dyan. Dahil dun sa, syempre, nag, sa kalumaan, tsaka yung init ng makina, nagsishrink ng plastic. So, yung tumatama, yun na lang lagariin. Tapos ito, iak, itaas namin ng konti. Para hindi natatama. Kaya hindi na umiikot yung ano ng makina. Pag naka-tornilyo to, yan, dahil sikip na sikip na siya, kahit i-start mo yun, mahirapan. Okay. So, hindi talaga iikot. Yan. So, anong ginamit mo, brother? Yung, yan yung una. Sige. Ingat. So, ito yung plastic na ano, makunat. Yung nakukuha po sa mga oil. Mga plastic ng oil. Yung container niya. Ayan. So, naiangat na natin. Kaya naglalagay, maganda sana po dito is yung fiberglass. Pero dahil wala pa tayong, para hindi sayang yung oras maghintay ng fiberglass, ganito na lang.
Ang gagawin ko para lalagyan ko na lang ng A N B, steel epoxy. Para hindi bababa yung steel epoxy, kailangan maglagay muna tayo ng ganito. Tapos pipinturahan ng kulay itim para hindi, parang original niya pa rin. Yan.
Tapos dito. Yan, ganyan na namin yan. Tapos, yan, ikutin natin para makita nila. Wala nang
Yan. So, naiikot na siya. Ayan. Hindi na sumasabit. Okay. So, kailangan kasi, kailangan na mapaikot muna yan bago uh, ikakabit natin yung ginawa nating carburetor niya. Kaya siguro na-stuck to dahil siyempre yan, bumaba, hindi na umikot yung kanyang ano, dahil kahit na i-start mo yan, dahil sa sobrang higpit, hindi na talaga kayang paikutin ng uh, starter dahil sobrang higpit po yung uh, nag-shrink kasi ito. So ayan, ginawa natin. So wala na yung ano, tumutukod. Lagyan muna natin ng A N B para tumigas na habang ginagawa ko yung kanyang carburetor. Ayun, malayo naman eh. Yun oh. Okay. So meron pang six millimeters or twelve millimeters yan. Okay na. So A N B na natin. So nalagyan na steel epoxy. Saka lihain ng konti pag tumigas na, saka pipinturahan. Tapos gagawin na rin yon. Ay, inuna ko muna to para tumigas na habang ginagawa yon. Pang choke. I-choke na natin. Sige. Okay?
Yo, yes!
Yan, ayos. Oh, oh, ayos.
Yun. Oo, matigas na. Pwede nang pinturahan. Yan. High temp. Heat resistant. Patuyuin na lang natin.